At ngayong araw nga ay pinuntahan natin ang nagagandahang waterfalls ng San Mateo, Rizal. Ito ang Ita-Ita at ang Montañes Waterfalls.
Falls.
Tinatawag din itong Amianan Falls dahil ito'y nakapaloob sa kabundukan ng Sitio Amianan, Barangay Pintong Bukawe, San Mateo, Rizal. Kaya ano pang inaantay nyo? Arat na, tampisaw na tayo! So guys, nandito nga tayo sa barangay ng Pintong Bukawe at ito yung magiging landmark papunta ng waterfalls. Ay dini nga banda ay inabangan ako ng dalawang gwapong lalaki. At sila nga yung kontak ko na maghahatid sa akin doon sa may waterfalls.
So yan guys, sila yung kasama natin. Yan yung magiging landmark niyo guys, health center.
At dini nga sa health center ng Pintong Bukawe ay narito yung daan papuntang Upland na kung saan ay daan papuntang waterfalls. Kaya dito tayo dadaan, tara! So ito palang daan na ito guys ay papuntang Upland. At ito nga yung napili naming daan dahil dito ay may malapit na shortcut papuntang falls.
Tado pala daan dito guys. So kaliwa lang po kayo dito. Rough road na ito no. Kaliwa lang kayo. Yan, kaliwa lang kayo. Yan.
So bandang din nga guys ay rough road na papuntang Upland at doon tayo kasi magpaparking ng ating motor. Ay iwanan lang natin yung motor doon sa bahay ng kaibigan ko. Kaya ang ibig sabihin pala nito may lakarin papuntang falls han eh. Ay balulosyang na naman ang beauty ko dito sa lakarin. Ay lakad nga ni para makarating sa falls.
So guys, nandito muna tayo sa bahay ng friend namin. Doon pa yung papunta yung ano guys, yung Ita-Ita Falls. Pero dito lang muna tayo magpa-parking sa bahay ng kaibigan ko. Lalakarin na lang namin. Ayan, ayan. Shoutout po sa family Shoko. Ayan. O, kasama si brother, tsaka si ate. Yan.
Guys, for today's video ay pupunta kami ng Ita-Ita Falls at saka sa Montañes Falls.
Ano ng Ita?
Pakilala ko ang aking mga kaibigan si...
Ako to, si Russell.
At siya. So ano pa rin natin guys? Tara na! So good night! Bye-bye!
So guys, umpisa na kami ng trekking dito. Ayan.
Yes. So guys, mula doon sa jump off ng bahay na yun, dito yung start ng trekking namin papunta ng Ita-Ita Falls. Kaya tara, samahan natin, ups and down ang trekking dito. Titingnan natin kung ilang minuto tayo makarating doon.
Ayan guys, may tindahan pala rito.
So na guys, tinuro na sa akin ni Jeremy kung saan kami pupunta. Ay doon pa pala yung sa bundok na yun. Ay malayo-layo pa pala yung lakarin namin din eh.
Bundok na yun sa baba pa nun. Ah, guys, ito na yung umpisa ng trail na talagang masasabi mong trekking. Ano? Kaya-kaya pa to ng motor guys eh, kung kailangan eh. Kayang-kaya pa oh. Ganda ng bato. Ayan guys, makikita mo na yung bundok doon. Ayan guys, madadaan natin dito.
Ay Rini nga, habang nagtitrekking kayo ay meron kang madadaanan ng mga bahay Rini sa trail.
So yan na guys, yung trail dito. Ito na yung trail dito guys. Pang human trail lang talaga to guys. Hindi na pwede dito motor.
Habang naglalakad nga kami dito sa daanan guys, ay maraming prutas kaming napansin at nangalaglag laang. Wow! May mga ligaw na prutas, santol. Ay libre ito, walang may-ari. Pwede tayo kumuha kasi walang may-ari at nagugutom tayo kaya pwede tayo kumuha.
Pati nga lang nakuha nyo.
So guys, ang santol, libre sa gubat.
Ayan guys, ang dami oh. Kakalaglagan lang yung prutas dito oh. Di ba ang dami? Sayang naman. Kaya nakawin na natin. <laughs> Char lang.
Tara na. Hala! Saan to? Bakit naman nasa ano tayo ng kawayanan? Guys, napansin nyo to yung aming trail? May ganito kaming trail guys. Oh, puro nasa kawayan kami. Talaga nasa gubat kami. Ay para kami papuntang Encantadia. San Lagusan ito? Tara na, tuloy!
So din nga, inatawid na kami ng sapa.
Meron tayong tatawid ng ilog dito.
At kasama nga namin sa pagtawid guys mga tour guide na aso, oh, tingnan nyo naman ang gagaling nila din mag-trekking, oh. At din nga banda ay may nakita akong maliit na bata na naliligo sa batis, oh. Ala, bakit may bata?
Guys, may batang dito naliligo mag-isa lang, oh. To, be, sino kasama mo, be? Ha? Asa mama mo? Ayan, oh, mag-isa lang siya naliligo. Sino kasama mo? Ay, paliguan pala to. Andito pala yung mama niya. Kala ko walang kasama. Ayan, guys. Pwede na pala rito maligo, guys. Ang cute ng batis. Wow!
So na guys, tuloy-tuloy lang kami sa paglalakad guys. At di nga banda ay may napansin akong tower. Ay iwan ko kung anong tower ito.
May nadaanan kami tower dito, guys. Oh. Pero may madadaanan ka ditong tower. Try natin, akyatin natin kung ano meron sa taas ng tower. Tara, samahan nyo kami, akyatin natin yung tower. O, pati mga aso guys, oh, sumama. Akin daw rin sila.
At sabi nga ng mga kaibigan ko, itong tower daw ito ay ginawa to para sa mga gwardiya na magbabantay dito ng mga lupa. Ay grabe naman katarik nito.
Tara guys. Pumunta, nakarating na kami ng Paris, sa France. Sa Eiffel Tower ito. Ano to, guard house? Guard house lang pala ito guys. Wow! Pero wala ko nakita banig. Nandito kami sa tuktok ng tower. Ayan guys. Ito yung view na makikita mo doon.
So guys, nung nakita na namin yung tuktok ng tower, ay bumaba na agad kami idyaan. Ay, wala rin akong balak magtagal din eh. Ay nakakalula kasi yung view guys. O tingnan nyo naman, pagkatarik-tarik talaga oh. Tingnan nyo naman, taas-taas. Nakakalula oh. At yung itong tower na to guys, ay palatandaan na malapit ka na sa falls na dyan. Konting kembot na lang. So ayan na nga yung falls guys oh. So itong dalawa nga ay excited na maligo oh. Tingnan nyo naman sila, excited na talaga sila maligo. Ay ang sarap talaga maligo, ang sarap.
Ayan na guys yung falls, oh.
Amazing!
So ano na mga kator? Ligo na. Guys, nandito na tayo sa Ita-Ita Falls! Ang ganda, di ba? Ang ganda!
So ito yung tinatawag nila na Ita-Ita Falls. Bay, ang ganda rin nga eh. Tingnan nyo naman oh.
So guys, paano yan? Talo na tayo. Tara guys, gabi na!
Ang falls na ito guys ay tinatawag na Ita-Ita dahil marami daw nakatutubong itang nakatira dito galing sa may Mount Pinatubo na pumutok noon ay dito daw sila dinestino noon. Kalauna ay nagsialisan din.
1, 2, 3! Tara na guys!
Ay tara, ang sarap din pala mag-aura-aura dito han eh. Aura nga ni. Bongga, di ba? Sa ganda ng falls na ito guys, ay meron din itong kalaliman din. Kaya mag-ingat dito kapag naligo kasi medyo malalim yung tubig din eh.
Sila guys, tapos na kami doon sa may, ano nga ba yun?
Ita, talo ng ita.
Tapos na kami doon sa may talon ng Ita at meron pa isang falls dito sa taas. Ay, ang pangalan ay, ha?
Talo ng Montañes. Talo ng Montañes.
Sa talon ng Montañes, dito lang sa may unahan. Kaya yun naman ang puntahan natin. Tara, hane, tara. Ang ganda rin. Baybayin lang natin itong ilog.
Oo nga pala guys, kung beginners ka dito ay kailangan mo ng tour guide. Kaya kontakin mo na lang si Jeremy Shoko dito. O, ito yung profile niya oh.
Ayan guys, oh. Andyan na yung falls. Andyan na yung falls ng Montañes, oh. Grabe yung mga aso namin guys, oh. Mga tour guide namin aso. Wow, ang ganda. Ganda.
So guys, ito na nga yung Montañes na falls. Oh, ang ganda diba? Tingnan nyo naman oh.
Tara guys, yun yung Montañes Falls. Oh, ang ganda. Tara, puntahan na natin. Let's go! Ganda guys, oh. Wow! Ayan oh, ganda!
Ay grabe itong falls na ito guys, napakasolid talaga kung dito ka maliligo sa Montañes Falls na ito. Tinatawag nga daw ito na Montañes Falls dahil ito daw ay malapit sa mga lupain ng mga pamilyang Montañes. Ay pag nandito ka nga naligo sa falls na ito guys, ay talagang mag-i-enjoy ka dahil bukod sa hindi malalim ang falls dito, ay sakto lang po talagang lalim, ay pwedeng pwede rin dito ang mga bata.
Yes.
At kung ikaw naman ay adventurista o kaya extremer, ay pwede mong gawin yung ginagawa ni Russell dyan. Oh.
Na si Madam, aaw na si Madam.
Ay syempre ako din ay papatalo ba naman ako? Syempre dapat meron din ako magandang kuha dyan sa taas na yan. Ay babala sa mga gustong maligo din guys, kung hindi kayo marunong umakyat dyan at huwag nyo lang subukan umakyat kung hindi naman kayo capable talaga dyan umakyat ano. Ay mag-ingat pa rin tayo guys pag naligo din yan eh. Ay ako kasi kayang-kaya ko talaga yung mga ganitong eksena sa falls. So tingnan niyo, araw-araw lang talaga ako dyan. So yun na guys, isang tagong falls na naman ang Rizal ang ating na-discover. Ay napakayaman pala talaga ng Rizal sa likas na gandahan eh. Kaya dapat protektahan at huwag sirain ang mga bundok at lalong wag na wag kayo magkalat. And that's it for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!